Anong ganap sa mundo ng showbiz? Diretsahang pinangalanan ni Miss Grace ang aniyay asawa sa kasalukuyan ng ex niyang si Pambansang Kolokoy. Hiling niya na tigilan na raw sana siya i-stalk ni Dawn Sherrine at ng kanyang mga minions.
And for Dawn Sherrine Esguerra, please stop stalking my social media platforms, you and your minions. You need to move on. You're already with Joel. You already have him. You can have him. Just grow up. Stop stalking me. Stop saying things that are so mean, so cruel, just because I'm living my life.
Dagdag pa niya, sana ay tumagal ng 26 na taon sila PK at Dawn dahil dapat daw ay matalo nila ang 25 taon na nagkasama sila ni Miss Grace at PK.
For the both of you, good luck na lang sa inyo. I hope you guys will last for 26 years because you guys have to beat my 25 years.
Samantala, nagpost naman sa Facebook si Joel Mondina ng kanyang saloobin kaugnay sa aniya ay paninira sa kanya. Ito ay kasunod ng paglabas ng reaction video ng kanyang ex na si Miss Grace. Walang binanggit na pangalan si Joel, ngunit aniya ay dapat tantanan na ang paninira lalo at nanahimik naman at mukhang masaya na sila. Dagdag pa niya, magtatatlong taon na at dapat ay mag-move on na sila. Ayon kay PK, dapat pagtahimik na yung tao at mukhang masaya na. Tantanan na at huwag kung ano-ano pang mga paninira ang sinasabi. Magtatatlong taon na, alam mo ba yung salitang move on? Anong masasabi mo sa balitang ito?